So what is up and good day mga kaibigan, usapang clutch lining po tayo ngayon. Marami pong nagtatanong bakit daw mabilis mapudpod yung kanilang mga clutch lining. Pagka yung clutch lining nyo po mabilis mapudpod, meron po tayong maraming dahilan, no? Pero ito po yung three main reason kung bakit mabilis mapudpod yung ating mga clutch lining. Unang-una na po dyan mga kaibigan, baka po kayo ay running clutch. Yung habang umaandar kayo, nakapiga pa rin kayo sa inyong mga clutch. So ayun po kasi yung nangyayari kadalasan, lalo't lalo na kung medyo baguhan pa lang sa paggamit ng mga motor na de-clutch. Pangalawa naman mga kaibigan, baka yung pagkaka-adjust ng clutch ninyo, specifically dun sa clutch cable, eh maaaring mali, no? Masyadong masikip, masyadong tight yung pagkaka-adjust, kaya nagra-running clutch kayo nang hindi nyo sinasadya, no? Pagka ganun mga kaibigan, mabilis po talagang mapupudpod yung inyong mga clutch lining. Pangatlo mga kaibigan, maaaring yung nabili nyong clutch lining ay local yung brand, no? Meron namang mga replacement na clutch lining na okay, goods, tumatagal din. Kaso nga lang may mga nabibili talaga na ang bibilis talagang mapudpod, parang soft compound yung clutch lining niya. And ayun, pagka ganun yung nabili nyo, mabilis talagang mapudpod yon. Actually mga kaibigan, yung clutch lining hindi naman nakadepende to sa presyo. Hindi porket mahal, matagal mapudpod, hindi porket mura, mabilis mapudpod. Nakadepende ho talaga to dun sa quality nung nabili nyong clutch lining. May mga mura po na nagtatagal, may mga mahal na hindi naman tumatagal. Kaya mas maganda na aralin nyo na lang ng mabuti yung pyesa na ikakabit nyo doon sa motor nyo bago kayo magkabit, no? Para hindi kayo mamroblema, lalo't lalo na clutch lining po, medyo nakakatamad din po magtanggal kabit niyan. Medyo kakain din po yan ng oras at hindi po madali, no? So ayun lang mga kaibigan. So ayun po yung tatlong kadalasan na dahilan kung bakit mabilis na pupudpod yung inyong mga clutch lining, no? Unang-una, baka nagra-running clutch kayo. Pangalawa, baka mali yung adjustment sa inyong clutch cable. Pangatlo, maaring hindi maganda yung quality ng clutch lining na nabili nyo, no? So ayun lang po mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Isang awareness lang po to. Sana po nakatulong ako dito. Sana po nakatulong ako sa inyo at naging informative tong video ko na to. Yun lang, maraming salamat. Paalam.